Medyo maganda mag-ram kasi maganda price ng ram ngayon eh. So yung Angel, ang bentahan, magkano lang naman sa wholesale, 15 pesos, 10 piso. Sa ram, 3 months, nabebenta ko ng 150 ang isa. So, mga 1 inch.
Gaano kaliit yun, sir? Gaano kalaki? 1 inch.
Oo, 1 inch. Tapos mga 1 month lang, nagbi-breed na siya eh.
Tuloy-tuloy yung production.
From that 150, within a month, per experience ko, nag-itlog na yung iba eh. Kaya, yun, naubos lahat yung batch na yun, na unang breed ko ng ram. Kaya medyo na, ano ako, na nawili. Kaya yun, namili ako. Tapos ginawa ko mga breeder. Ngayon, marami na rin akong ano, paanak na ram.
Paanak. Nasaan, sir?
So, nandito yung isa, nandoon yung sa kabila, yung dalawa. Ito, meron ditong isang mga fry na.
So last vlog natin, sir, eh, kasi nakapag-breed ka ng ram nang hindi mo sinasadya.
Oo, doon. Oo. Doon.
Pero ngayon, sinasadya mo na ngayon.
Talaga sinasadya ko na. <laughs> Oo. Oo.
<laughs> At ngayon, nagpo-focus ka na, sir.
Ayan ngayon yung. Oh, ayan na yung mga ano ko, may mga long fin akong ano, ram.
Ram.
Yan oh, ayan, kung naman yan, napakaganda oh.
Mga ilang weeks ba or months bago ma-out sa market?
Siguro in 3 weeks time ilalabas ko na yung ano ko, yung electric blue balloon ram ko. Ang dami na naghihintay, ang dami nagme-message. Kaya lang ayaw ko pa ilabas kasi ano pa sa medyo alanganin pa sa size.
Oo.
Pero in 3 weeks time pwede na yon.
Ma-out na.
Pwede nang i-out.
Unahan na lang, unahan.
Unahan na lang.
<laughs>
<laughs>
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Marami tayong iba't ibang fish food at vitamins para sa mga isda nyo. Shop na po! Check out na!
Dati failure lang din ako rito eh kasi nilalagay ko lang sa rep tub. Nung nilagay ko sila sa concrete pond, ayan, ang sasaya nila. Halos wala nang ano, walang namamatay.
Mga pang-out din to, sir, no?
Oh, pang out na yan. 10 pesos lang yan.
Ang isa.
Oh, para wholesale, mas mababa pa, 7 pesos lang.
Sa 10 pesos.
Oh.
7 pesos wholesale.
Oh, 7 pesos lang yan.
Grabe, no? Kung naghahanap kayo ng supplier, aba, dito na kayo. Kay Sir Erwin Sayok. Sir, etong mga Oscar mo na to, sir. Eto.
Ah, ito.
Dito tayo, sir. Magandang usapin to, eh.
Itong Oscar na to, siguro mga last 3 batches na lang to eh. Hindi na nangingitlog dahil malamig na.
Yung mga 1.2 to 1.5 inch, 10 na lang nilalabas ko. Pero siguro i-hold ko to para gawin man lang mga 20 o hanggang 15 pesos ang isa. Kasi pawala na siya eh.
So yung breeder mo, sir, hindi na nag-iitlog?
Hindi na, kasi malamig na. Mukhang hindi na magbubuga eh.
Hindi na niya breeding season?
Hindi na. Hintayin na lang, mga siguro mga March, April, May. Parang yung nag-iba panahon ngayon eh. Dati noon, October, last na itlog nila eh. October. Ngayon, December, bumuga pa. Pero dati noon, oh, dati noon, April.
Talagang ina-adapt nila yung season, sir, eh, no?
Baka ngayon, madelay o hindi ko alam kung ano.
So ngayon, sir, estimate mo lahat ng ganito kalaki mong Oscar, sir, ilan dito sa farm mo?
Mga ganito siguro abot pa ng mga 1.5 to 2,000.
2,000.
Oo, 2,000 pieces.
So baka may mga nanonood, sir, na mga kaotit nating may pet shop, naghahanap ng Oscar. Magkano nga ulit, sir?
Yung ganitong size, nilalabas ko na ng 10 eh.
10 pesos.
Oo, 10 pesos.
Wholesale na yun, sir, ha?
Oo, sale na. Pero kasi madali mag-adjust ng price nito kasi pag lumaki lang konti, gagawin ko ng 15 yan. Oo, ganun lang naman.
So hanggat maliit pa mga otit, bilhin nyo na para sa inyo na lumaki at tumaas yung presyo. Sa inyo na din. No, sir?
<laughs> Oo, ganun nga.
Tapos dito may mga koi pa rin, sir.
Oo, may koi at saka tawag dito, ito albino hammerhead.
Hammerhead. Sir, ito ba, sir, yung mga nandito mo, sir? Pangbenta rin to.
Oo, binebenta ko rin pero ito pinapalaki ko ng konti para mas maganda ng presyo.
Presyo.
Oo.
So dito naman tayo, sir, sa kabila. Sa kabila mong concrete pond.
Ito mga Oscar. In the next few months, yan, magiging breeder na to. Siguro sa breeding season, baka makahabol to. Mga August, September. Pakuha ko ng mga pair dyan. Ano to, mga almost 50 pieces to eh, na ginagawa kong, gagawin kong breeder. Pinapalaki ko pa.
Simula nung na-picture natin siya, nakilala natin siya bilang nagbi-breed ng mga Oscar. No, sir? Nung unang panahon pa, sir.
Oscar at saka Angel.
Angel fish. Ayan, mga otis. Kaya eksperto siya pagdating sa mga ganon. At marami tayo, sir, mga aspiring na breeder noon. Tapos, gustong mag-pet shop ngayon, lalo ngayong 2024, bagong taon. Kamusta, sir, nung 2023 dito sa farm mo? Hashtag pet shop na rin. Slash pet shop.
2023, parang hindi masyado maganda eh. Halos parang break even lang eh.
Break even.
Oo. Malaki rin kasi yung cost nung operation. Saka yung mga ina-acquire kong isda, minsan tumitirik eh.
Oo.
Doon nalulugi eh. Actually, doon nalulugi eh. Pero kung sa breeding naman, okay naman yung production ko. Actually, siya nga yung nagsisave nung business eh. Kung wala yung breeding ko, talagang tirik eh. Fortunately, may mga production din ako na naisusupply ko.
Supply.
So, yun yung nag-absorb ng cost. Pakain, para sa mga fry.
Lahat na napakain ko, kapag binenta, yun.
Doon na pupunta.
Oo, doon.
So baka may magtanong sa inyo mga Otit, bakit kailangan mo pang bumili kung nagbe-breed naman ikaw? Siyempre si sir nasa platform na na ganito na kailangan niya magbenta at kailangan ni sir makater yung mas malaking market na kailangan niyang hindi lang puro cichlids, hindi lang puro molly, kailangan din niya ng ibang isda para makater nga yung mas marami pang tao. At yun nga, medyo masakit lang dahil nagkakaroon ng casualties talaga.
Oo, yung maliliit na pet shop kasi, pag pumunta rito para bumili, siyempre hindi lang naman Angel, hindi lang Oscar ang binibili.
Casualties.
Kailangan nila ng molly. Eh sa ganitong farm, nagpo-focus na ako sa tatlong isda. Eh hindi naman pwedeng ang shop mabuhay sa tatlong klase ng isda.
Oo.
So bibili rin ako ng ibang isda para may makuha yung pet shop na yon. Itong section ko ng ibunan, i-downsize ko na to. Titira lang ako ng konti kasi medyo down ang market ng ano eh, ng ibon, tapos mahal pa ng pagkain. Yung portion na to, i-convert ko to sa another aquarium, tapos mag-introduce ako ngayon ng ano, ng super worm.
Ah, super worm.
Nagbebenta na rin ako ng super worm. So, yan. Mag-aalat ako rito ng pwesto para lalagyan ng super worm. Tapos dun sa kabila, mga 75 gallons ulit. Maglalagay ako dyan siguro mga 6 na 75 gallons.
Baka balang araw, sir, maging breeder ka na rin super worm, sir.
Eh, medyo mahirap eh. Mas matakaw sa oras. Hayaan ko na lang yung talagang alam kung anong gagawin sa super worm. Magbebenta na lang ako.
Mas madali pa, sir.
Oo.
Pero itong mga cage na to, ibig sabihin, 4 out na to ngayon.
Wala na, out ano, 350 lang oh, ang ganda oh. Wow. Slightly used lang yan.
Bagong-bago pa, sir, no?
Oh, bago pa oh. Hindi walang pintura yan pero wala namang kalawang. May tray pa. Meron single.
Pati mga ibon mo, sir, benta na talaga yan.
Oh, ibang ibon binebenta ko na.
Anong merong ibon tayo dyan, sir?
Paraket lang to, tsaka mga pinches. Ayan, paraket, may mga anak pa oh. May mga anak, ayan.
Naglilimlim pa ata, oh. Tapos mga pinches.
Oh, yung mga pinches ko. Nasa kabila yung gold dyan. Ito, mga society at saka zebra.
So, ayan, mga otits, 4 out na tong mga to. Tapos may kakatil ka rin, sir, tama ba?
Meron akong kakatel. Ito,
4 out yan, oh, may iwan yan, sir.
parang gusto ko iiwan eh.
<laughs> Ayan, mga otits, oh, pag gusto nyong mag-ibon.
<laughs> Ayan oh.
Grabe lawak talaga ng area mo, sir, eh, no?
Yan oh, tiyan mo, Oscar pa rin oh. Ang dami oh.
Et, grabe, Oscar pa rin pala to, sir.
Oh.
Ayun yung tigte 10 pesos, sir.
Oh.
Tama. Ayan, mga otits.
Pero yan, ano na lang to. Last 3 batches na lang eh. Kaya parang
Nag-aalangan ka na rin, sir?
ano ko rin na hindi na ibenta eh. Palakihin ng konti para makakuman ng konting price. Kasi alam ko hindi na lalabas ngayon ng Oscar eh.
Para lumalaki yung price niya.
Hindi na mag-aanak. So next year na yan, ano na yan eh.
Mahirapan na talaga pag malamig.
Mga April, May na siguro.
Sisimula yung mag-itlog ang Oscar. So, kung sino makakakuha niyan, sa kanya na yung ano, siya nang magpapalaki, sa kanya na ang presyo.
Sa kanya na ang presyo.
Oo.
Yan mga otits. Kanina hindi bebenta, pero ngayon mga otits, paunahan na talaga. Ang dami niyan mga tito. Nawili ka sir sa pag-aalaga ng Blue Ram nga, ng Ram, na maganda nga yung presyo ngayon sa market.
Ram. Oo. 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 Kaya yun, nag-ship ako sa, hindi naman actually nag-ship, nagdagdag ako ng RAM. Nagdagdag ako mga breeders dahil limited lang naman yung tangke ko. Ilan na to? Lagpas 50 lang yan. Dati dedicated sa angel yan. Ngayon, yung ibang angel ko, pinrun down ko, tapos nag-introduce ako ng mga breeder ng RAM.
Ng Ram.
Kaya maraming klase rin ng RAM eh, di ba? May BR, mayroon albino, mayroon German Blue Ram. Lahat yun meron na ako rito. At napapaanak ko na.
Ah, dito talaga? Napapaanak mo na ngayon. Dati hindi na, dati kasi hindi sinasadya. Ngayon sinasadya mo na talaga magparami, sir.
Oo, oo. Oo.
At tatandaan ko dati nung pangalawang vlog ko ata sa'yo, nag-failed ka sa discus, di ba sir?
Oo, yung ganito na kalalaki yan, biglang naganda matay. Oo.
Pero ngayon sobrang dami na.
Oo, ngayon, oh, okay na eh. Oh.
Ayan mga otits.
Okay na, oh.
Na nagamay mo na rin sir yung pagbe-breed.
Oh, nakachamba na uli. <laughs>
Dati para pang tuyo eh, no sir, no? Tinago mo pa yung pinaka ano, pinatuyo mo pa.
Oo, nakakasama ng loob. Ito ngayon, oh, malakas na to. Saka medyo natututukan ko na eh. Medyo maganda na lagi tubig. Hindi kagaya, napabayaan ko talaga yun noon dahil sa trabaho.
So magkano out natin yan sir ngayon?
Ito, ina-out ko, 400.
400. So yun mga otits, ang daming nangyari nung mga nakaraang taon. At ngayon, si sir eh talagang mas lalo pang nag-i-improve sa breeding, no sir? Kasi kahit matagal na tayo nagbe-breed, newbie pa rin tayo eh, no? Newbie pa rin. At araw-araw may natututunan tayo. Eto sir, ngayong 2024 naman, kamusta yung pagpasok ng taon dito sa farm mo?
Medyo maganda. Maganda yung benta ng January. Okay naman. O, sana nga magtuloy-tuloy na.
At nung dati, nung 2023, 2021 ata, nung una rin kitang na-vlog sir, 2021, 2022, mga ganon. Ano pa rin yung isa dito, ano pa rin yung isa sa mga isdang nagpapaganda ng benta dito sa farm, sir?
Talaga, ano, Angel talaga at saka Oscar.
Oscar.
Tapos lately nga, itong RAM.
Oo.
Ay, yung experience ko sa RAM, yung unang batch ng RAM ko, siguro nung mabenta ko, umabot ng mga 11,000 ang <laughs> pagbentahan ko.
Talaga, sir?
Oo. Oh, maganda, maganda niya, maganda yung presyohan kasi.
Grabe, no? Presyuhan.
Oh, nabebenta ko 150 ang isa. Tapos lately, yung lumaki na yun, 180 ko na binenta kasi mga long fin siya eh. Hindi naman siya yung ordinary RAM.
Ordinary. Eh, yung Oscar naman, sir, kamusta naman?
Oscar, maganda kasi tuloy-tuloy yan eh.
Oo.
Ilang breeders ko, tapos tuloy-tuloy yung itlog nila. Kaya nga kahit na maliit pa, ina-out ko na kasi kukulangin ako sa space.
Talaga yan.
Oh, tapos kailangan ko rin masustain yung pagkain nila, kailangan panggastos. Kaya kahit na bata pa, binibenta ko na. Pero maganda kasi sa Oscar, diba, kukuha yung Laguna, kukuha yung Cartimar.
Mm.
Isang kunan, 500 pieces. May kukuha ng 800 pieces, 600 pieces.
Mm.
So maganda yung, oh, kahit nasa 10 piso lang, sabihin mo 500, hindi 5,000 din yun, di ba?
Maganda yung... Sabi nga nila, kung malawak-lawak pa yung farm natin, kahit piso isa lang ng isda mo, kung may 1 milyong tao naman na kukuha, may 1 milyon ka na rin, sir, no?
Mm. Yes, oh.
Milyonaryo ka na.
Oscar, maganda eh, lalo na yung albino. Albino na out ko ng 15 pesos ang isa.
Mm.
O meron yung kumuha dati ng 600 pieces yun.
Mm.
650 pieces ata sa Laguna. O, at 15, magkano rin yun?
Marami. Malaki-laki yun, sir. Malaki-laki yun.
Mm.
Ngayon, sir, meron kang tiger, meron ka ring
Albino. Pero konti na albino ko, pang shop na lang, hindi ko na pina-wholesale.
pinang-wholesale. Tapos, minimum palagi ng mga isda mo dito, ilan, sir?
Ang by rule kasi dapat 30 pieces. Pero depende rin sa ano, klase ng isda, tsaka presyo.
Mm.
Pero pag yung maliliit na pet shop kasi at lagi-lagi naman bumabalik yon, hindi ko na binibigyan ng minimum.
Minimum. Basta alam mong talagang pang pet shop.
Oh, alam pambenta naman nila eh. Oh. Pero yung sumasadya lang dito para makamura, binibigyan ko naman kasi mura naman talaga ang price ng isda ko rito.
Ah.
Pero hindi ko binibigay sa wholesale. Kakahiya naman dun sa mga maliliit na pet shop na talagang pinoprotektahan ko rin sila.
Oo. Baka wala nang... Oo, yun ang maganda dun, sir, eh, no? Hindi yung magbabangga-banggaan ng mga presyo sila, di ba? Mga Otit, sana na-inspire namin kayo ngayong 2024 sa mga aspiring dyan na gustong pumasok sa pet shop business. Alam nyo na ngayon yung kasagutan sa mga tanong nyo kung ano yung mangyayari. Pero syempre, nasa sariling pagsusumikap nyo pa rin yan. Nasa inyong mga palad, nasa inyong mga kamay ang ano, ang swerte. Pero sir, last advice sa mga ano natin, kaotit natin.
Okay, ang pag-iisda, ang pagpe-pet shop, dapat nasa puso eh. Talagang yun ang gusto mong gawin.
Oo.
Ewan ko lang kung may yumaman dito, pero it can tide you over naman.
Mm.
Kaya mong ubusin yung mga pang-araw-araw mo. Depende na rin kung gaano ka kasikap o gaano ka katyaga mag-ikot siguro para ma-market mo yung produce mo. Pero kung wala sa puso mo yung pag-aalaga ng isda, gusto mo lang kumita, siguro mabilis kang susuko kasi maraming challenges eh.
Mm. Oo.
Yun yung ano.
Hindi lang basta nag-alaga kayo, no? Maraming darating na pagsubok. Talaga. Sir, saan matatagpuan ulit itong ano mo, sir? Yung farm mo na to?
Itong Legan Ray nasa ano, Block 5, Lot 23, Gold Lane Subdivision, Anabu 1F, Imus. Pag nakita niyo yung ano, yung SNR, tapos meron doon walk sa taas. Yun na yun, tapos 7-Eleven, diretso ka lang. Hindi ka na maliligaw.
Tapos pwede din nilang i-waze Legon Ray, sir.
Oh, way, so Legan Ray. Google, ano, Google Pin, Legan Ray Pet Shop.
Saan kanila pwede makontak, sir? Yung Facebook mo na lang din?
Oh, Facebook, oh, may number naman ako.
Oo. Sir, number, sir. Baka
0917-846-7302.
mas madali niyong makokontak dyan si sir. Ayan. So yun, sir. Ito na. Hindi ulit ako alis dito hanggat di ko natatanong to. Kung ang tawag sa nag-groom, sir, eh groomer, anong tawag sa nag-show? Shower!
Shower!
So yun mga tito, maraming maraming salamat Sir Erwin sa mainit na pagtanggap sa amin dito. So yun, kita-kits ulit tayo sa susunod na vlog mga otits. Bisitahin nyo na lang Sir Erwin Legon Ray. Ayan, Pet Shop and Farm. Sa mga naghanap ng supplier dyan, wala na kayong ibang pupuntahan, huwag na kayong lumayo, dito na lang kayo.